Bukas, ano, dalawa na yung kukuning basurahan, ano, magkasabay. Ganyan talaga pagka mainit na yung panahon, dalawa na yung kinukuha. Tapos meron ako napapansin mga langaw. Galing dito, meron na nakita langaw dito kanina eh. Yun, mamaya na natin yan eh, lalagay dito sa kabila. Doon natin ilalagay yan. Pagka naialis na natin itong truck natin. Langaw na, umpisa na ng mga langaw ngayon. Kasi, syempre, hindi na yung mga food scrap natin, hindi na ano yan eh. Hindi na siya frozen. Kaya nagiging ano, nagkakaroon na ng cultured na mga langaw, ano. Naku, kailangan na tayo maglagay ng screen sa mga bintana natin kasi summer, yung mga bintana natin kailangan natin buksan yan eh. Para pumasok yung hangin. So dapat may screen para yung mga langaw, mga insekto, mga lamok hindi makapasok sa loob ng bahay natin. Pupunta ako ngayon sa physio ko kasi meron akong session ngayon sa physio, no. Yan. So mga apat na session pa. Pagkatapos mamaya, tatlo na lang. Pagkatapos noon, hopefully makabalik na tayo sa trabaho natin. Magpapa-clearance na ako na back to work. Medyo okay na yung ano ko ngayon eh. Oh. Pakiramdam ko okay na siya eh. Ganyan daw. Ganyan daw gagawin ko. Yan. Para tumibay yung muscle ko sa left thumb. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So yan mga kainags, ano? Tapos na yung ating session sa thumb natin. Bali, nag-concentrate kami sa gripping. So malaking tulong nung ano, nung physio talaga. Kaya laki ng improvement ng aking thumb. And actually sa bahay nakakapag-exercise na rin tayo, no? Tsaka nagagamit-gamit na rin natin yung ating thumb kahit papaano. Kumpara nung mga nakaraang ilang 3 linggo siguro hindi natin magamit-gamit. Tapos nakalimutan ko maglagay ng pulbo sa bunbunan ko mga kainags, ano? Kasi marami nakakapansin pag ganitong matindi ang sikat ng araw, lalo na pag itong parating na summer, makintab talaga yung bunbunan ko, lalo ulo ko. Halos lahat ng mga kakilala ko sinasabi nila ang kintab ng ulo mo. <laughs> Unsafe. Delikado. Kaya sabi nila pag naglalakad ka, magsombrero ka, inags, kasi yung mga nagda-drive baka masilaw pag nakasalubong mo sila. <laughs> Mga hayop kayo. <laughs> Sabi ko sa kanila, pambihira kayo, ulo ko na naman napagdiskitahan nyo. <laughs> Nananahimik yung bunbunan ko, eh, pambihira. Pero sa bagay talaga, makintab talaga to mga kainags. Kintab talaga yan. Kaya minsan eh, nag-iisip ako ng paraan ano, kung paano ko mababawasan yung kintab ng ulo ko. Yung ginagawa ko minsan, yung pulbos. Nilalagyan ko ng pulbos yan eh. Nakaraan pumunta tayo sa market doon sa ano, no? Farmers Market sa Spruce Grove, naglagay ako niyan eh. Pero mukhang wala pa rin kwenta pag pinawisan yung ano, yung ulo ko. Kaya nga balak kong bumili ng ano, ng wig. Balak ko nang bumili ng wig eh. <laughs> Para naman kasi namimiss ko rin yung dating may buhok ako, no. Pambira. <laughs> Pinag-iisipan ko nga eh, no? <laughs> <laughs> Tsaka ako napapansin nyo mga kainags, lagi ko sinasabi, enjoy life lang tayo, maikli lang ang buhay. Pili natin maging masaya, di ba sinasabi ko lagi yan. Eh meron nagko-comment eh. Bakit? Alam mo ba kung kailan ang buhay mo? Alam mo ba kung hanggang kailan ang buhay mo? Ba't sinasabi mong pili natin maging masaya? May nagko-comment ng ganun eh. So naalala ko lang kasi yung nangyari sa ano no, sa Lapu-Lapu Festival sa may Vancouver, di ba? So po ang nangyari lang, di ba, parang pupunta ka para magsaya, di ba? Makita mo yung mga kababayan Pilipino, mga pagkain Pilipino. Tapos di ba yung tragedy na nangyari na hindi mo inaasahan, di ba? Yung hindi natin alam kung kailan tayo mawawala sa mundong ito. So nakikiramay kami sa mga family nung naiwanan ng mga naging victim no, doon sa Lapu-Lapu City. Nakikiramay po kami. So yun lang, kaya nga lagi ko sinasabi, pili natin maging masaya kasi hindi natin alam kung hanggang kailan tayo sa mundong ito. Ba? Ganun talaga. So ingat, ingat, ingat. Yun. Halika later guys. Ano ba yan? Nako, may basura na naman pala. Kaya pala nandito yung mga aso natin. Nako, tahol na naman ang tahol para namang nasisiraan ang ulo tong isang to. Halika rito, halika rito. Hey! Bihira. Andito na pala yung isa, no? Nagkasabay sila. Ah, itong isang kinukuha niya, itong kulay green. Tapos siguro yung isang dumaan, yung kinukuha niya kanina yung black. Nagkasabay sila ngayon, ano? Eh, hinintay na lang. Bali, tatlong truck pa lang darating ngayon. Pati ito mamaya, may kukuha din ito mamaya. Okay rito, no? Yung kumukuha ng mga basura, talagang ano na lang, yung mga sasakyan na lang yung kumukuha, no? Nagda-drive-drive na lang sila. Ayan, no? Ah, kukunin muna yung sa kabilang side ng ano natin, sa kabilang side ng ating kapitbahay. Tapos mamaya, babalik sila para ditong side naman dito sa atin ang kukunin nila. Ayan, ang galing, oh. Tignan natin. Yan, yung side muna na yan ang kukunin nila hanggang doon. Yan. So mamaya, babalik yan. Itong dito naman sa atin ang kukunin nila, yung side na to. Ayos. Ayos, kunin natin to. Alright. Ganda tingnan eh, no? Nakakatuwa. <laughs> Tapos na kaagad, ganun lang. Kunin na natin tong ating isang to. Mamaya natin balikan yung isang basurahan natin. Tapos ito naman mga kainags, ano, ito na pala, dito na pala siya, no? Hintayin natin. Yan. Nagkasabay sila, nakakatuwa. Thank you. Galing, oh. <laughs> Tapos na, no? Naalala ko yung basurahan natin sa Pilipinas, eh.
Dati yung basurahan natin sa Pilipinas, ilalagay lang natin sa harapan ng bahay natin, tapos meron darating na ano na magbabasura, kukunin nila mano-mano. Pero dito improve na eh, no? Ang galing. Bahay natin. Ayos na. Pwede na tayo mag-park ng truck natin dito mamaya. Kasi yung truck natin, hindi ko pinaparada dyan pagkakuhaan ng basura. Kasi baka madali ng mga nagkukuha ng basura, no? Tsaka baka mamaya hindi rin kunin ng mga magbabasura kapag ka alam nilang delikado na meron silang madidisgrasya sa sasakyan. Kaya pagka araw ng kuhaan ng basura, hindi ko nilalagay yung truck natin dyan. Yan. Ito muna lagay natin doon. Ayan, at least ano na yan, nandyan na. Yung ano natin, yung green, ano natin, green na container. Every week na yan, pagka ganitong wala nang snow, hindi na winter, every week na natin nilalabas yan kasi nabubulok yung mga pagkain. Kaya yung mga langaw, malapit na silang dumating. <laughs> Kasi nakukultured sila sa mga basurahan, di ba? Sa mga nabubulok na pagkain.
Oh, sakit ng katawan.
Paalam ka na sa sasakyan mo kasi <laughs> nabanggit ko ano nakaraang vlog natin na nakausap na natin yung pick and pull. Tapos kukunin na nila to dito. So,
Kumaltas sa akin ng insurance ulit yan.
kailan kinaltasan ka uli? Huling kaltas na siguro yun.
Pero, oo. Pero kailangan ko idalhin sa ano, RBC para hindi nakaltas sa susunod.
Kailangan mo dalhin saan? Ah, para ano, kailangan mo na kausapin yung bangko kasi baka kaltasan ka pa.
Kasi ano,
Kasi tumawag na si Mahal na Reyna doon sa ano, sa insurance niya, no? Nasabi na wag nang i-continue yung insurance niya kasi nga ibebenta na namin to. Tsaka isa pa, bagsak na rin sa, bumagsak to sa ano eh, sa vehicle inspection. Kaya tapos yun, nakaraang vlog natin, sabi ko, ibebenta na natin to sa pick and pull. So nakausap ko na yung pick and pull. Nag-usap na kami tapos natawag na lang sa akin kung kailan yung araw na pipick upin nila to. Ang ano lang natin kasi is matanggal na natin yung ano, yung truck ko nandun, no? Yung truck ko nandun ako nagparada. So matanggal lang talaga natin yung sasakyan na to dito para wala na kasi parang problema pa natin yung sasakyan ngayon eh, no? Wala nang gumagamit yan, sa totoo lang wala nang gumagamit yan, kaya as soon as possible ma-i-dispatch na natin. <laughs> O nga pala, inuutos sa akin ni Mahal na Reyna eh, tanggalin ko na raw muna to dito. Pangit na tingnan. Teka lang. Eto, naku, bigat. Tanggalin ko na, lilipat lang natin doon sa ano, sa backyard natin. Kung nga naman, pangit ng tingnan dyan eh, no? Kailangan ko siguro ng ano, kailangan ko siguro ng gloves. Ay, nako. Lagay lang muna natin dito sa ano, sa labas para ready na natin i-ano, ilagay sa truck natin just in case na may time tayong itapon sa basurahan to. Doon sa ano, eco basurahan. Lagay muna natin dito. Yan. Para kung sakaling dumaan din yung spring, yung naglilinis, kumukuha ng mga basura pag spring, ay matsambahan natin, makuha na nila to dito. Pwesto lang natin dito.
Medyo may kabigatan, no? Marami-rami rin tong ating mga naputol na ano eh, nasanga. Doon sa harapan ng puno natin, sa harapan ng bahay natin yung puno doon, ano. Yan, nako. Para maayos tingnan. Para hindi ako pagalitan ni Mahal na Reyna kasi tagal niya nang inuutos sa akin niya na dalhin tong mga to, tanggalin na natin doon sa harapan ng bahay natin, ano. Hindi ko matanggal-tanggal eh. Lagi ko nakakalimutan. <laughs> Yan ako. Yan, ayos. Diyan na muna. Para malinis na. Yun na lang natira sa kukunin basura ngayong araw na to. Ayos na. Tapos yan, pag dumating siguro mga 3 buwan magmula ngayon, magtataasan niya, no? Magkakaroon uli ng mga sanga-sanga to. Kasi nung nakaraang fall, pinutol ko to, di ba? Nakaraang fall. Ayan, no? Pinutol ko siya kasi ayoko siyang ano eh, ayoko siyang tumaas. Kasi pagka napabayaan kong tumaas to, nako ay problema yan. Magkakaroon ng mga sanga-sanga dyan sa bubungan ng bahay natin, ano? Tsaka ano, tsaka mas makalat yung mga dahon niyan pag bumagsak during fall. Kaya pag fall, pinuputol ko yan. Mini-maintain ko talaga. Ito, meron na siya mga dahon, ano? Nagkakaroon na siya ng dahon, ayan, no? Ayos na yan. Medyo malamig ngayon, mahangin. Mahangin na malamig. Pero kaya naman natin yung lamig kasi mahangin din naman tayo. <laughs> Kaya match lang match. Labas muna tayo. Siguro ano, hindi na abutin ng isang linggo to. Wala na to dito ano to. Itong ating Honda Accord, no. Pero sana matuloy yung pagbili ng ano, ng pick and pull. Kasi ano pa naman eh, hindi pa naman siguradong bibili nila yan. Kasi pagka hindi tama yung mga binigay nating impormasyon, malaki yung posibilidad na hindi nila kunin yan. Kaya nung tinanong nila kung ilan yung mileage, kung ano ba yung mga sira, mga dent nung sasakyan na to, sinabi natin, no? Sinabi natin yung totoo. Eh, kasi baka mamaya pagpunta nila rito tapos yung mga sinabi natin eh, hindi naman pala ganun. Eh, baka hindi nila bilhin yan. Pero sa akin kasi gusto ko lang madispatcha na talaga itong ating Honda Accord na yan, mga kainags, ano. Gusto ko na talaga madispatcha yan. Para wala na dyan. Kasi wala naman ang gagamit nito talaga eh. Wala nang gagamit niyan. Ano na lang yan, pampasikip na lang dito, no? Pero although syempre malaki ang sentimental value niyan sa mahal na reyna natin, sa mga anak natin. Eh sabi ko, yakapin nyo na habang nandito pa dahil baka mamaya eh kunin na yan. Kung sakaling bibilhin ang pick and pull, eh baka ano kayo, baka magsisi kayo, hindi nyo nayakap. <laughs> Yan. Eh, pero ano, binigyan na tayo ng presyo ng ano, ng pick and pull kung magkano yung bibilhin nila. Hindi siya ganun kalakihan, ano. Pero importante kahit papaano may pera pa rin.
May pera pa rin. Alis muna tayo, kain muna tayo sa ano? Kebab. Kain muna tayo. Ha, medyo mainit ang panahon ngayon. Kanina malamig kaya nag-sweatshirt ako eh. Eh, panahon ngayon dito. Alam niyo naman yung panahon dito, paiba-iba. Kain tayo mga kainags, oh. Nako, sarap ng tinapay rito ah. Oh, tara na mga kainags, oh. Nako po, eto na tayo. Bonjat na naman tayo nito mamaya. Kita nyo naman, oh. Panalo. Wow. Ang aking paboritong kinakain lagi dito sa mga kebab. Hindi pa ako nagsisimulang kumain, natatakam na agad ako eh. Yun, kanin, no? Nako po. Sarap. Kain tayo mga kainags. Pagka nawala na yung ating Honda Accord doon sa harapan ng bahay natin, halimbawa binili na ng pick and pull, ay, makakahinga na ako ng maluwag. Tsaka medyo mababawasan na yung pag-iisip natin kasi puro brand new na yung mga sasakyan ng mga anak natin, eh, no? Ng mga prinsesita natin, tsaka ng mahal na reyna natin. Mababawasan yung pag-aalala natin. Ay, sarap, busog. Sulit na sulit. Sulit na naman ang araw natin ito. Energetic na energetic na naman tayo, ano?
Yeah, and it's a 1999 Honda Accord, black in color.
Yes, perfect.
Okay, does the vehicle still run?
Yeah.
Okay, vehicle runs. Just make sure that there is no license plate on it before my driver tows it away.
Okay.
Okay, and let your wife know when my driver gets there, we are going to need the keys from her and the registration.
Yeah. Okay. Okay.
Okay, bye.
Yun, mga kainags, ano? Tumawag na sa akin yung pick and pull. At salamat naman eh mawawala na yung sasakyan natin dito sa harapan ng ating bahay, no? Kasi talagang wala nang gumagamit at hindi na pwedeng gamitin kasi mapapaso na yung ano niya, yung insurance niya. At saka hindi na talaga kasi nga syempre <laughs> ba't pagagamitin ay may mga bago ng sasakyan yung ating mga prinsesita at ang ating mahal na reyna, kaya talagang kailangan na i-dispose. Tsaka habang umaandar pa, baka mapakinabangan pa ng iba, baka maayos pa ng iba o mapalitan ng mga ibang, di ba? Or kung hindi man siya maayos, yung mga pyesa niyang ayos pa, eh makuha ng mga ibang mga customer na pupunta sa pick and pull Para mapakinabangan naman nila, para ililipat siguro nila doon sa mga kailangan nilang ilipat na pyesa doon sa kanilang mga sirang sasakyan din. So yun, tumawag na sa akin, ayos. So hindi naman siya mahal ang binili ng pick and pull, pero importante, may perang napunta sa atin at mawawala na rito sa atin yung 1999 Honda Accord natin. Pahinga na muna siya. Yan. Pahinga na siya. Yan. <laughs> Medyo nakakalungkot lang dahil alam nyo naman na dyan nagsimula ang ating mahal na reyna, no, at ang ating mga prinsesita na pinagpraktisan nila yung kanyang 99 Honda Accord na yan. Kaya malaking sentimental value niyan at malaki ang naitulong niyan sa family ko. So bukas ng umaga, punta sila rito, bibigay ng documents, may pipirmahan. Tapos actually yung gagawa ng documents, ang deed of sale, sa kanila na nanggaling. Kasi binigay ko na yung mga information ng sasakyan. Tapos pag dumating sila bukas, pipirma na lang si Mahal na Reyna, bibigay yung cheque, then boom, sibat. Mahal na Reyna, meron ako kukuha ng ano mo, ng sasakyan mo bukas. At, oo nga, bukas na mawawala na yung sasakyan natin dito.
Sinabi mo na nga sa akin.
Paalam ka na mamaya, yakapin mo ng todo-todong yakap ha. Ayan o, yan o, yung nasa gitna mga kainags, ano, yan. To, yan pala yan. Yan ang kukunin bukas. Nakaw! Luluwag na yung ating parking dito sa harapan. Si Mahal na Reyna, syempre, maglilinis ng bahay. Todo ano, operasyon. Tapos tayo dito ay nakaupo lang, nakatunganga. Yan. <laughs> So mga kainags, maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at hanggang sa muli. Dali lang. Bihira naman. Kakapaalam ko pa lang eh. Bihira naman. O sige, sandali lang. Takot ko lang sa'yo.